Sa isang balitang ikinabigla ng publiko, kumpirmado ng may warrant of arrest si Rufa Mae Quinto. Nahaharap siya ngayon sa fourteen na kaso ng estafa dulot ng reklamo ng thirty-nine na katao na nag-akusa sa kanya ng pagkakasangkot sa isang investment scam. Paano nangyari ito? Ating balikan ang buhay ni Rufa Mae at atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Rufa Mae Quinto. The Joyful Yet Challenging Personal Life of Rufa Mae. Si Rufa Mae Ocampo Quinto Magallanes ay pinanganak noong May twenty-eight, nineteen seventy-eight. Isa siyang aktres, komedyante, host, producer at modelo. Sa kanyang mahabang pananatili sa industriya, naitala niya ang isang hindi matatawarang marka sa larangan ng pelikula at telebisyon. Tinaguri ang Comedy Princess, si Rufa Mae ay naging iconic dahil sa kanyang camp style sa pagpapatawa at pagiging likas na masayahin. Si Rufa Mae ang panganay sa pitong magkakapatid. Bagamat hindi gaanong lantad sa publiko ang mga detalye ng kanyang personal na buhay, madalas niyang ibahagi sa social media ang kanyang pagmamahal sa pamilya. Malaki ang utang na loob niya sa kanyang ina, na siyang nagturo sa kanya ng mga mahahalagang aral sa buhay, kabilang na ang pagiging patas at positibong pananaw. Bukod dito, siya ay may koneksyon sa ilang kilalang personalidad sa showbiz. Siya ay second cousin ng mang-aawit at aktres na si Angeline Quinto. Isa rin siyang second degree aunt ng aktres na si Jennica Garcia, anak na kanyang pinsan na si Jean Garcia. Pumasok si Rufa Mae sa mundo ng showbiz noong nineteen ninety-six nang mapabilang siya sa variety show na That's Entertainment kasama ang kanyang pinsan na si Jean. Ngunit ang tunay na pagsikat niya ay nangyari noong nineteen ninety-seven nang gampanan niya ang pangunahing papel sa pelikulang Gloria Gloria La Bandera. Simula noon, sunod-sunod na ang kanyang proyekto kung saan ipinimalas niya ang kanyang natatanging talento sa pagpapatawa. Isa sa kanyang mga di malilimutang pelikula ay ang Masikip sa Dibdib, The Bobita Rose Story noong two thousand four, kung saan nakasama niya ang kanyang dating kasintahan na si Rudy Hatfield. Sa telebisyon, naging tanyag siya sa mga programang tulad ng Bubble Gang at Full House. Ang kanyang mga palabas ay naging simbolo ng kanyang camp style sa komedya na kadalasang puno ng pisikal na pagpapatawa at mga nakakatawang banat. Hindi lamang siya nakilala bilang isang aktres, kundi bilang isang producer din. Pinatunayan niya na hindi lamang siya limitado sa harap ng kamera, kundi kaya rin niyang maging bahagi ng likod ng produksyon. Ang kanyang dedikasyon sa pagpapatawa at pagbibigay saya sa publiko ang naging susi upang siya maituring bilang isang haligi ng Philippine comedy. Bagamat aktibo si Rufa Mae sa showbiz, pinahahalagahan niya ang kanyang personal na buhay, lalo na ang kanyang pamilya. Sa kabila ng pagiging abala, palagi niyang inuuna ang kanyang mga mahal sa buhay. Ikinasal siya kay Trevor Magallanes, isang financial analyst, noong November twenty sixteen sa Quezon City.
Noong February twenty seventeen, isinilang niya ang kanilang unang anak na si Athena. Sa kasalukuyan, hati ang oras ni Rufa Mae at ng kanyang anak sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, kung saan nakabase si Trevor. Noong September twenty twenty, napabalitang naghain sila ng aplikasyon para sa U S Green Card. Bukod sa kanyang kasalukuyang asawa, ilang kilalang personalidad din ang naiugnay kay Rufa Mae, kabilang na si Dingdong Avanzado, Rudy Hatfield at Erik Santos. The colorful and prosperous showbiz career of Rufa Mae. Mula sa pagsisimula ni Rufa Mae noong nineteen ninety-four hanggang sa kasalukuyan, hindi maikakaila ang kanyang malaking ambag sa larangan ng pelikula, telebisyon at musika. Nagsimula ang karera ni Rufa Mae sa pamamagitan ng pagiging bahagi ng sikat na programa noong dekada nobenta, ang That's Entertainment. Mula rito, unti-unti siyang nakilala sa showbiz. Ang kanyang unang pelikula ay ang Indecent Professor, kung saan nakasama niya sina Glydel Mercado, Amanda Page at Michelle Parton. Bagamat sa simula ay limitado lamang ang kanyang mga proyekto, nagpatuloy siyang magsumikap at makahanap ng mas malalaking oportunidad. Sa pagsapit ng bagong milenyo, naabot ni Rufa Mae ang isa sa mga pinakamataas na yugto ng kanyang karera sa pelikulang Kailangan Ko'y Ikaw noong two thousand. Ngunit ang kanyang tunay na big break ay dumating noong two thousand one nang gampanan niya ang bida sa pelikulang Buba. Ang Buba ay naging isang blockbuster hit at nag-iwan ng malaking marka sa pop culture ng Pilipinas. Sa parehong taon, inilabas niya ang kanyang debut album na Rated R na naglalaman ng theme song ng pelikula. Pinatunayan dito ni Rufa Mae na bukod sa pagiging aktres, kaya rin niyang mang-aliw sa pamamagitan ng musika. Noong two thousand three, pinangunahan niya ang M T V Pilipinas Music Awards kasama si Ogie Alcasid. Hindi nagtagal, pinasok din niya ang mundo ng produksyon nang siya naging isa sa mga producer ng pelikulang Masikip sa Dibdib, na muli ring naging matagumpay. Ang kanyang galing sa pag-arte ay kinilala noong two thousand five nang siya ay manominate bilang Best Actress sa FAMAS Awards para sa Mano Po four Ako Legal Wife. Hindi huminto sa pag-abot ng mga tagumpay si Rufa Mae. Ginampanan niya ang papel ng isang sex author sa seryeng pelikulang Desperadas at nag-produce ng sarili niyang pelikulang Status Single. Dahil sa kanyang screen presence at kagandahan, kinilala siya bilang isa sa top twenty-five sexiest women of the decade ng F H M Philippines noong two thousand nine. Sa mahabang panahon sa industriya, nakilala si Rufa Mae bilang isang icon sa pop culture. Ang kanyang signature na comic lines tulad ng Todo na To ay madalas gayahin ng mga stand-up comedians. Ang kanyang karera sa telebisyon ay nagpatuloy sa pamamagitan ng Bubble Gang, kung saan nanalo siya ng Best Comedy Actress noong twenty twelve. Noong twenty twenty, pansamantalang nanirahan si Rufa Mae sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Ngunit matapos ang dalawang taong pahinga, bumalik siya sa Pilipinas at muling ipinaalala ang kanyang husay sa showbiz. Pumirma siya ng kontrata sa Sparkle G M A Artist Center at bumida sa family sitcom na Tolls sa G T V. Bukod dito, naging panauhin din siya sa mga programa tulad ng Mars Pa More at Family Feud. Kinilala si Rufa Mae bilang backbone ng Filipino pop culture ng Preview Magazine noong twenty twenty-three.
Isa siya sa may sampung beses na nanalo ng Best Comedy Actress sa P M P C Star Awards for Television, ang pinakamarami para sa sinumang aktres. Bukod dito, nanalo rin siya ng Golden Screen Award at Best Supporting Actress sa P M P C Star Awards for Movies. Noong two thousand six, pinangalanan siya ng The Philippine Star bilang isa sa mga greatest comedians of all time sa kasaysayan ng Pilipinas. Bukod sa kanyang pagiging artista, naging hurado rin siya ng Drag Den at ipinakita ang kanyang impluwensya sa iba't ibang larangan ng entertainment. The grave problem Rufa Mae faces that could land her behind bars. Sa isang balitang ikinabigla ng publiko, kumpirmado ng may warrant of arrest si Rufa Mae. Nahaharap siya ngayon sa fourteen na kaso ng estafa, dulot ng reklamo ng thirty-nine na katao na nag-akusa sa kanya ng pagkakasangkot sa isang investment scam na konektado sa Dermacare Beauty Clinic kung saan siya ay celebrity endorser. Ang Dermacare Beauty Clinic na pag-aari ni Chanda Atienza ay nasasangkot sa umano'y panloloko sa maraming individual. Bilang isa sa mga endorser na naturang beauty clinic, nadawit si Rufa Mae sa mga kasong isinampa ng mga nabiktima. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Rufa Mae ang pagkakasangkot niya sa scam. Ayon sa kanya, limitado lamang ang kanyang partisipasyon bilang endorser at hindi siya kailanman nanghingi ng pera mula sa mga nagdemanda. Dagdag pa rito, tinukoy rin ni Rufa Mae na maging siya ay naloko rin dahil tumalbog umano ang mga tsekeng ibinayad sa kanya ng Dermacare. Bukod kay Rufa Mae, nahaharap din sa parehong kaso ang isa pang celebrity endorser ng Dermacare na si Neri Naig Miranda. Nasa Amerika si Rufa Mae nang lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya. Apektadong apektado umano siya sa issue, lalo't maaaring makaapekto ito sa kanyang personal na buhay at mga showbiz commitment. Ayon sa kanyang mga malalapit na kaibigan, kabilang ang dating manager na si Boy Abunda, pinapayuhan si Rufa Mae na ayusin ang kanyang problema at magbayad ng piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan bago siya bumalik sa Pilipinas. Sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong December two, twenty twenty-four, ibinahagi ni Boy ang kanyang saloobin tungkol sa kaso nina Rufa Mae at Neri. Ayon sa kanya, ang sitwasyong ito ay isang paalala sa mga miyembro ng industriya na maging maingat sa mga kontrata. Hinimok niya mga artista at manager na pag-aralang mabuti ang mga nilalaman ng kanilang mga kasunduan upang maiwasan ang ganitong mga problema. Bago pa lumabas ang warrant of arrest, nagpaalam si Rufa Mae bilang hurado sa segment na Kalok-alike ng It's Showtime noong October twenty twenty-four. Maraming fans ang nalungkot sa kanyang pag-alis dahil aliw na aliw sila sa kanyang mga komento at hirit tuwing may sumasali sa segment. Ipinaliwanag ni Rufa Mae sa isang mensahe sa A B S C B N News na kanyang pagkawala ay dulot ng mga prior commitments. Sa kabila ng kasalukuyang warrant, nilinaw ng abogado ni Rufa Mae na hindi siya bahagi ng malakihang estafa complaint. Giit nito, biktima lamang si Rufa Mae ng sitwasyon at wala siyang kinalaman sa anumang iligal na aktibidad tulad ng panloloko sa mga kliyente. Nangako ang kampo ni Rufa Mae na haharapin nila ang mga kasong isinampa laban sa kanya at magbibigay ng malinaw na paliwanag sa korte. Sa ngayon, nakatuon si Rufa Mae sa paglutas ng isyong ito.